Iimbestigahan na ng National Security Council ang paggamit umano ng ilang dayuhan ng kemikal sa pangingisda na nakakasira sa mga bahura sa West Philippine Sea. Inalis na rin ng China ang floating barriers na inilagay nila sa dagat. Nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili.
Mismong China Coast Guard na ang nagtanggal ng mga floating barrier na inilagay nila sa Bajo de Masinloc sa West Philippine Sea. Ito ang kinumpirma ng National Security Council matapos maispatan ng Philippine Coast Guard ang floating barriers. Kasabay ito ng resupply mission ng barkong B R P Datu Tamblot ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R nitong weekend. Tingin ng N S C, marahil daw ay natakot ang China.
Habang nandun yung ating B F A R vessel, nandun yung barrier. Pero immediately after ng pag-alis ng B F A R, eh, tinanggal na rin nila. No? Siguro natatakot na rin silang putulin.
Oo, 'di ba naalala ko pinutol.
<laughs> Putulin natin.
Hindi ito ang unang beses na naglagay ng floating barriers ang China sa Bajo de Masinloc. September twenty twenty-three nang mag-install ng parehong floating device ang China Coast Guard. Pero agad yang tinanggal ng ating Coast Guard. Pero ang mas nakakaalarma umano ay ang report ng mga Pinoy na mangingisda na gumagamit ng cyanide ang ilang Chinese at Vietnamese fishermen sa Bajo de Masinloc. Ang dahilan, para raw masira ang marine environment at hindi ito mapakinabangan ng mga Pilipino.
We are alarmed uh, by this development na nangyayaring ito. But, you know, ni- uh, partner, we have to uh, be careful also. So we have to validate and investigate.
Pinaiimbestigahan na ito ng National Security Council para ma-validate ang mga ulat. Bilin daw ng Konseho sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, kunin na ang lahat ng ebidensya na makukuha nila para maisumite sa Department of Justice at sa Office of the Solicitor General. Kapag kasi napalakas na nila ang ebidensya, pag-aaralan ang pagsasampa ng kaso.
Wala silang ano categorical ano categorical uh, statement regarding kung recent ba ito or uh, matagal na itong nangyari. Basta it's a general statement na sinasabi nila uh, yung Chinese and Vietnamese uh, fishers ay gumagamit ng cyanide.
Sa kabila nito, patuloy na hinihikayat ng pamahalaan ang mga Pilipinong mangingisda na pumalaot sa Bajo de Masinloc at ibang bahagi ng West Philippine Sea para igiit ang ating karapatan dito. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.